Ayan.
Ano ba papatukan?
Wala doon banda meron. Nanonood, mahina dito. Paging.
Marami pa, hindi naman.
Uh, hindi ano yun basta-basta tagpuan. Doon banda sa kinuhaan mo una-unang drop by natin. Ay, mahiwaga. Kalikasan. Hangin. Mm. Dami dito. Malapit to sa ano eh, resort. <clears throat> Ayan. Kita mo yung kagandahan ng kalikasan, people. Tayo. Ipakita mo na sa amin ngayon, kaibigan. Ay, ibang bunga yun ah. Yan oh. Ay iba. Baging na maraming dahon. <clears throat>
Minsan kasi, hindi mo alam na hindi hindi pala yun.
Oh. Malaman na natin yan. Lahat ng ano, na may dahon, drop by.